And the constitutional infirmity and irregularities in the budget. And then I can say what I want to say. It doesn't have to be na dahil pinupuna ko sila sa ginagawa nila sa ating bayan, ay kailangan ko din sagutin yung sinasabi nila.
Ma'am, kahapon po talagang malakas yung panawagan ng mga taga-suporta na mag-resign si Marcos. Sinabi po ng Malacanang ngayon na kung pinagre-resign po nila ang Pangulo, sino ang makikinabang? Kahit sabihin po ni VP Sara o kayo nagsabi niyan, kayo pa rin daw po ang makikinabang. Meron po ba kayong sagot?
Buong Pilipinas.
Wala ako sinabi kahapon na BBM resign.
Ang mga tao nagsasabi resign.
Yes, ma'am. Wala po kayong sinabi, ma'am.
Tao nagsabi resign. Marcos resign!
Lang po.
Napakaklaro nun
Marcos
Mga tao. Let
na
resign!
her speak lang.
hindi ko siya wala ako sinabi kahapon na BBM resign.
Hindi nagsabi niyan si VP Sara
Hindi ko
Yes, ma'am.
kahapon.
yan ever sinabi
Wala po kayong sinabing ganon.
Maliwanag yung sinabi, nandun ka rin GMA kahapon.
na
Sir, let her speak, please.
Excuse me, your hair.
wala ako sinasabi ever na dapat mag-resign si BBM.
Nagko-cover po kami.
Ang sinabi ko lang kahapon, sabi ko kung nananawagan kayo ng BBM resign, bigyan nyo ng rason kung bakit yan ang panawagan ninyo sa kanila. And then I gave them examples.
Hindi namin naiintindihan yung sinasabi niya.
It was very clear.
I gave them, well yan, ayan, may example po dito.
Hindi namin naiintindihan yung sinasabi niya.
Kasi,
Maliwanag yung sinabi ni VP na hindi ako nagsabi niyan.
Wala kaming maintindihan. Magpa-drug test po siya. Magpa-drug test.
VP!
Drug test.
so yun lang naman ang sinabi ko. Sabi ko sa mga tao, pag nanawagan kayo ng BBM resign, dapat sabihin ninyo kung bakit. Para naiintindihan ng mga nakikinig, bakit ba tayo nananawagan ng resign?
Wala po kaming nakikitang proyekto.
VP, how are you managing yung
VP on the lighter side.
Walang project kagaya kay President Duterte.
case ng father ninyo, tapos yung may impeachment pa kayo? How are you managing everything? Or how do you plan to manage?
Well, yes, okay naman na yung sa impeachment kasi before nangyari yung extraordinary rendition o pagkuha kay Pangulo doon sa Pilipinas, nabuo na yung team ng impeachment. Eh. So, on that point, okay na sila and they're preparing for trial. Ang dito lang kasi sa ICC, hindi pa mabuo yung team kasi we're waiting for papers for other lawyers. So, yun yung kailangan ko matapos. And then, kailangan ko ma-introduce yung lawyer in charge for PRRD inside and the outside world doon.